Hello everyone! So ayan, welcome to my vlog. So panibago na namang sender ang babasahan natin ng story. So ito ay galing sa uh, from Iloilo. So ang sabi niya dito, patry din po ng story ko, madam. So ayan guys, so bigla tayong naging madam. So ayan, kung napapansin nyo, bago na naman tong aking studio. So ayan, so kung saan tayo makapwesto at makagawa ng uh, video. So ayan, so ayun. <laughs> Kung saan tayo makapwesto, doon tayo. So ayan guys. So wag na tayong ano, magpatumpik-tumpik pa. At babasahin na natin tong napakahaba niyang uh, kwento. Magandang araw po sa lahat. Ako po pala ay laking probinsya, probinsya, <laughs> laking probinsya ng Bacolod City. Pero sa ngayon po ay nandito ako ngayon sa Iloilo nagtatrabaho. Gusto ko lang sana ibahagi ang kwento ng aking buhay sa inyong lahat. Naway lubos na maintindihan at maunawaan ng lahat na ang buhay ay hindi rin puro sakit. Ayun. Kundi nakabalanse lamang pala ang lahat. Nakadepende nga lang sa kung paano natin tanggapin ang mga nangyari, pangyayari at mangyayari pa lamang sa ating buhay. So, ang galing ng ang storyline ni, ni sender. Ano? Ang galing niyang maggawa ng kwento. I mean, uh, uh, kwento niya to, kaya alam niya kung paano, <laughs> ano yung sinasabi ko sa ano. Pagpatuloy na natin. Hindi ko na po pala binigyan ng title or titulo ang kwentong ito dahil sa kadahilan ng hindi ko rin po alam kung ano ang po pwede kong ititulo dito. Ayun nga sa sinasabi ko, eh, ang kwento ay nanat- nananatiling kwento at pinagdaanan lang at di pa ito natatapos hanggat patuloy pa tayong nangangarap at patuloy na umaasa. O umpisahan ko na lang po ang kwento ng buhay ko noong umabot na sa point na halos hindi na kami magkakaintindihan ng aking asawa. Ayun. So, ewan ko ba kung ano ang naging rason niya para gawin ang pagtataksil sa akin. Simple lang naman akong tao. Mahirap pero pagdating sa bahay, halos pasan ko lahat ng gawain pati sa loob ng bahay habang nagtatrabaho. Samantalang ikinakasaya ko pa noon kasi masaya akong pagsilbihan at ibigay sa kanya ang mga hinihingi niya sa abot ng aking makakaya.
Halos kakain, gala at tulog lang yung magagawa niya sa buong araw. Swerte naman, sana all. Ako naman yung tigas niya, ang tigas niya. Tigas saing, tigaluto, tigalaban niya. Ang galing. Ganyan ko kamahal ang asawa ko. May isa kaming anak na babae. Dahil nga sa hindi pagkakaintindihan ay isang tao lama, lang kaming dalawa. May isang tao, ah, dahil nga sa hindi, hindi pagkakaintindihan may, may isang taon lang kaming dalawa na nilalapitan. Ah, hindi, mali. <laughs> Dahil nga sa hindi pagkakaintindihan, may iisang tao lang kaming dalawa na nilalapitan. Iyong ang tagapayo namin na halos tinuring na namin parang pangalawang ama. Nasa forty plus na yung lalaki at kami naman ay nasa twenty-four years old pa lang. Ang tagapayo naming iyon ay kinupkup ng pamilya ng asawa ko nung napadpad dun sa kanila dati hanggang doon na din tumira ng ilang taon. Hanggang nagkaedad na, hanggang sa napansin ko mismo na parang may mali sa asawa ko at sa tagapayo naming halos tinuring na namin parang tunay na ama. Ouch, ang sakit. Hanggang nagtagal ay nag-decide ng asawa ko na makipaghiwalay sa akin kasi yun na pala ang namamagitan sa kanila aroy. Sakit naman nito, yung tagapayo naging ano, halos pinipilit pa nila na wala talagang namagitan sa kanila kahit madaming taon na ang nakakahalata hanggang sa nagkahiwalay na nga kami at umalis na ako doon sa lugar nila. Halos ilang beses ako mag-commit nun sa sobrang depressed at sakit. Halos nawalan ako ng trabaho. Sino ba naman kasi ang hindi masasaktan ng sobra? E halos six years kami mahigit nagsama at lahat naman ginawa ko na para maging prinsesa lang siya kahit mahirap lang kami. Sana all. At isang bagay lang ang nagpanumbalik ng lakas ko, yun ay ang anak ko na kahit sa anak ko hindi ako iniwan. Mula kasi pagkabata ay makipapa talaga to. So ngayon po ay nabuo ko na ang pasya kong hindi na talaga makipagbalikan sa kanya kahit ilang beses na siyang nagtangka na mag mag-okay kami. At sa ngayon ay nagsasama na silang dalawa ng tagapayo namin. Ay, sakit neto. Ng dati kong asawa. Halos di ko na din alam kung ano ang naging sitwasyon nila kasi umalis din sila sa lugar ng babae kasi nung nalaman ng pamilya ng babae na gano'n ang ginawa nila, ibinantaan na sila na hindi na magpapakita at hanggang sa ngayon po ay mahal pa din naman ako ng pamilya ng asawa ko. Dati at paminsan-minsan ay nagbabakasyon pa din naman kami doon ng bata. Opo, kasama ko po ang anak ko at sa ngayon po ay nag-aaral sa ikalawang baitang sa elementarya. Naway magkaroon po ito ng kunting aral sa lahat na hindi lahat ng pagtitiwala sinasagad kasi minsan ang mga nakikita ng mata baliktad sa nararamdaman ng puso. At hindi rin lahat ng kutob ay totoo. Minsan ang maling kutob din ay nagbibigay lamang ng kirot sa mga puso natin.
Marami din po akong natutunan sa mga nangyari sa buhay ko. Una na po doon ay ang pagpat- magpatawad pero di na uulit. At marunong tanggapin ang pagsubok ng Ama na nasa langit kasi siya pa rin ang nakakaalam ng mga mangyayari sa atin sa araw-araw. Ang ating, la- ang atin lamang doon itatanggapin at ikasaya natin sa bawat araw ay naka- nakakadilat pa din tayo. Lesson, habang nakakadilat pa tayo, eh may pagkakataon pa tayo sundin ang kanyang kalooban kaysa sa sarili nating kalooban. Three years na din ang lumipas at nalaman ko rin na ang dati kong asawa ang nagtatrabaho para mabuhay sila ng bago niyang kinakasama. Na walang iba kundi yung tagapayo namin na para na naming pangalawang ama. Sakit nga. Sorry, <laughs> pero parang masakit ng kwento niya, eh, no? Na para na, dat, dati eh, gising kain lang siya, pero kahit ganun po, eh, eh, dinadalangin ko pa din naman na gumanda at maging stable ang pamumuhay nila. Sa ngayon, eh, masaya na po ako na kaming dalawa lang ng aking anak, anak ko. Walang pamilya na kasama, pero kahit paano ay nakakaya pa din naman naming dalawa na haraping magkasama ang mga pagsubok na dumarating sa araw-araw. At opo, di pa po pumasok sa isip ko ang mag-asawa ulit. Kasi mas need po ako ng anak at baka maulit lang din ang mga nangyayaring bangungot sa buhay ko. At happy naman po ako to serve my one and only princess sa buhay ko. Yun na ang anak ko. Happy mama, eh? Happy mama, papa niya, gang sa huling hininga ko po. Yun ang anak ko. Happy mama, papa niya, gang sa huling hininga ko po. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa pakikinig. Yeah, God bless at all po. Pakikinig. God bless at all po. So, ayun nga guys. <laughs> So, kayo na, kayo na yung ano, kayo na magbigay ng comment kasi uh, parang ano, parang ang sakit nitong kanyang pinagdaanan. Pero ang sabi niya dito, Madam, wag niyo na pong i-hide yung identity ko. Pwede niyo po doon isama sa picture para makilala ng lahat ang, ang sender. So, ayan. Thank you so much, sender, sa pagtitiwala. At sana maging okay na yung buhay mo at makahanap ka ng babae para sa'yo. Huwag kang mag-alala. May itinakda ang, ang Diyos para sa'yo. Hindi ka mag-iisa habang buhay. Kasama mo din yung anak mo. So, ayan. God bless and bye-bye. So, ayan guys, yung picture ni sender at ang kanya anak. So, ayan, sa mga gusto at interesado kay sender, baka lang, P M nyo na siya, charot.
Thank you for watching. Please like and subscribe.